Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na to, mapapanood mo ang nakakatakot na engkwentro ng tao at oso na siguradong magbibigay sa'yo ng kilabot. Bago tayo magsimula, make sure na makapag-subscribe ka sa F T P channel. Ito ang social media platform na dedicated sa mga animal lovers at sa mga tao na mahilig tumuklas ng bagong kaalaman. Ako nga pala si Nomer, ang inyong host, at umpisahan na natin. Sa ating unang video, mapapanood mo ang paglitaw ng oso sa kalsada. Makikita na parang may pilay ang oso at mukhang hindi alam ang gagawin. Mabuti na lang at may rescuer para takutin pabalik sa gubat ang oso. Tinakot niya ito gamit ang pagputok ng baril.
Bird bombs. If you shoot them in the air, they'll blow up.
Sa next video, makikita ang lalaki na to na naka face to face ang isang itim na oso. May hawak na pana ang lalaki bilang depensa. Maya-maya lang, bigla na ngang umatake ang oso. Malas lang dahil hindi na niya nagamit ang pana dala ng matinding takot. Sa huli, maswerte pa rin ang lalaki dahil nilubayan siya ng oso pagkatapos siya netong panggigilan.
Me? I should have shot him a long time ago.
Ang mga oso ay bihasa sa pag-akyat ng puno at ito ang napatunayan ng lalaki sa next video. Makikita ang lalaki na nakakapit sa taas ng puno habang ang oso naman ay nakaabang sa ibaba. Ang mga oso ay mabilis tumakbo, magaling lumangoy at eksperto rin sa akyatan. Talaga namang wala kang takas pag sinundan ka ng oso. Sa next video, mapapanood mo ang exciting na karera ng dalawang biker. Nang maya-maya lang, may oso na sumali sa eksena at mukhang gusto pa ata silang gawing merienda. Ito naman ang lalaki na kinukunan ng sarili habang nagbabike nang may lumapit na oso para umusisa. Nang makita ng lalaki ang oso, umakyat ito sa mataas na lugar. Tinaas niya ang bisikleta upang takutin ang oso. Yan tuloy, cellphone na lang niya ang pinag-interesa ng oso. Sikat sa mga nag-i-snow na bansa ang snowboarding at ito ang sinubukan ng babae na bida sa next video. Mukhang enjoy naman siya at kumakanta pa habang naka-headset. Ang hindi niya alam, hinahabol na pala siya ng oso sa kanyang likuran.
Walang kamalay-malay ang babae sa peligro na pwede niyang abutin. Ilang segundo rin ang lumipas nang lubayan siya ng oso. Imaginein mo na lang ang takot na kanyang naramdaman nang mapanood niya ang kanyang video. Patok rin ang sports na snowmobile sa maraming turista ng Amerika. Pero paano na kaya kung ito ang makasalubong mo sa taas ng bundok? Hinahabol pa nila ang kawawang oso na gusto lang namang umiwas sa mga tao. Nang napikon na ang oso sa pagsunod sa kanya ng mga tao, ito ang kanyang ginawa. Kung magpapark ka sa lugar na may maraming oso, siguraduhin mong nakalock ang inyong pinto.
Oh my. Psst. Get out of there.
Marunong kasi itong magbukas ng kotse. Pero di ko in-expect na marunong din pala silang bumusina. Ito naman ang oso na para bang siya ang may-ari ng kotse. Nang mabuksan niya ang pinto, nagsigawan ng mga tao para takutin ang oso. Sa totoo lang, naghahanap lang naman ng pagkain ng mga oso kaya nila ito ginagawa. Gaya ng lalaki na to na nagulat dahil nalimas na ang laman ng kanyang kotse ng magnanakaw na may apat na paa. Ito naman ang oso na mahilig sa prank at nagtago pa sa kotse.
Ginagawa mo.
Pagdating ng babae, hindi niya inaasahan na ito pala ang bago niyang pasahero. Ito naman ang pamilya na hindi aware sa hidden talent ng mga oso.
Screaming.
Gusto ata ng oso na makibanding sa pamilya ng turista.
You're supposed to lock the door. Oh my gosh, I didn't know they could do that.
Ito naman ang babae na napatakbo pabalik ng bahay matapos habulin ng oso. Buti na lang at may gate at mabilis ding tumakbo ang babae sa video.
Oh no!
Habang papaliit ng papaliit ang gubat na tahanan ng mga oso, mas napapalapit ang mga wild animals sa bakuran ng mga tao.
Oh no!
Gaya ng bear na to na umakyat ng bakod kasama ang kanyang mga anak. Umatake naman ang mga aso para itaboy ang pamilya ng oso. Delikado ito dahil di hamak na mas malakas ang bear kesa sa aso. Buti na lang at to the rescue ang babae at tinulak paalis ang higanting oso.
Humanga naman ang mga netizens dahil sa katapangang pinakita ng babae sa video at kinaya niyang itulak ang nakakatakot na oso.
That my there's a bear and it is taking my dog. It is lifting her up off the ground, and if I don't do something about it, uh, who knows what might happen to her.
Ito naman ang oso na namamasyal malapit sa swimming pool. Ang hindi niya alam, meron palang tao na natutulog sa upuan. Kahit amoy-amuyin pa siya ng oso, mahimbing pa rin ang kanyang tulog. Ang mga oso ay may lakas na katumbas sa limang tao at sa next clip, dito mo mapapanood kung paano niya sinira ang nakasarang pinto. Sa totoo lang, mas okay pa ata kung oso ang mag-trespass sa bahay kaysa sa mga kriminal na magnanakaw. Ito pa ang isang oso na pumasok ng bahay. Nang wala siyang makitang tao na pwedeng kalaro, piano na lang ang pinagbalingan niya. Kung may mga oso na mahilig magbukas ng pinto, ito naman ang oso na marunong magsara ng pinto.
Here. Mister Bear, would you please close my door? Close the door, please. Close the door. You have to finish closing it, sweetie. Close the door, sweetie. Thank you.
Kung tutuusin, matalino ang mga oso at kaya nilang mag-adapt sa bago nilang environment. Kaya nakakalungkot isipin na may mga tao na sinasaktan ang mga oso sa maling dahilan. Gaya ng lalaki na to na nakaengkwentro ng oso sa gubat. Sinundan niya ito at kinuhanan pa ng video. Hindi na kontento ang lalaki at saka ito sinipa sa puwet. Napalingon tuloy ang oso. Sa galit ng oso, sa kanya hinabol ang lalaki. Hashtag, deserve mo yan. Sa Canada, maraming tao rito ang mahilig mag-jogging tuwing umaga. Pero mukhang ito na ata ang huling beses ng babae na to na mag-jogging malapit sa gubat matapos siyang hold upin ng oso. Kahit delikado, nakuha pa ng babae ang makipag-selfie sa oso. Ang tapang ng babae at nakuha pa rin niyang maging kalmado. Ikaw, kaya mo bang maging kalmado sa ganitong senaryo? Let me know in the comment section. Para sa last video, ito ang oso na pumasok sa grocery store para humanap ng libreng pagkain. Dahil sa matinding gutom, napilitan ng oso na to na pumasok sa grocery store at delikado ito sa mga wild animals dahil maaari silang mabaril ng tao. Pero sa kaso na to, pinalo lang nila sa puwet ang oso.
Ito naman ang oso na pumilit pumasok ng seven eleven kaya nasigawan ng kahera. Bawal kasi pumasok ng seven eleven pag walang face mask.
Get out! Get out! Get out!
Kada taon, may two hundred cases ng pagpasok ng oso sa mga grocery stores. Kaya namang mariing pinapaalam sa mga tao na maging kalmado kung may makasabay kang oso the next time na namimili ka sa grocery. Pero kung ganito ka-cute ang oso na makakasabay mo sa kalsada, mabuti pang ilabas mo ang iyong camera para makipag-selfie. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay John, John Paul Roldan, Chris Alexander Landicho, Prince Kellen Mabunay, Louie Kaling, Liza Valdez, John Mark Bello, at Ivy Basilia. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!